Ito ang GMA Regional TV News.
Patay ang isang mangingisda sa Olango Island sa Cebu matapos bumara sa kanyang lalamunan ang isang buhay na isda. Sa Cebu pa rin, huli-cam ang panunutok ng baril at pagnanakaw ng cellphone ng isang lalaki. Ang mainit na balita hatid ni Efren Mamak ng GMA Regional TV.
Naka-helmet ang lalaking yan nang bumili ng softdrinks sa isang tindahan sa Cebu City. Nang iabot na sa kanyang softdrinks, doon na siya naglabas ng baril.
Hello, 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 hello. Ang cellphone lang. Kuha cellphone, kuha. Kuha cellphone ba? Kuha, ito no din. Ato sa. Ato, ato. Ito, dali.
Naglabas ng baril ang lalaki at inutusan ng tindera na iabot sa kanyang cellphone. Kinuha rin niya ang dalawa pang cellphone at agad umalis sakay ng motorsiklo.
Iyang gibunot akong kamot tapos akong gikuanan og kanang pusil niya. Hadlok ko.
Unsa may iyang pong ang giingon nimo?
Ana siya nako nga hilom-hilom, ang cellphone lang, ang cellphone lang ana siya sa ko ah.
Agad umalis sa lugar ang holdupper sakay ng motorsiklo. Walang perang natangay ang sospek. Naaresto siya kalaunan at suot pa niya ang damit ng manghold up. Nakuha sa kanya ang isang kalibre 38 baril at umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso. Tumangging magpa-interview ang sospek sa GMA Regional TV. Pero ayon sa kanyang kaanak, maliban sa iligal na droga, nalulong din umano ang sospek sa online sugal. Patay ang isang mangingisdang 23 anyos sa Olango Island, Cebu. Ayon sa live-in partner ng biktima, sumama ang biktima na mangisda sa kanyang manugang. Habang hinihila ang lambat, kinagat umano ng biktima ang ulo ng isa sa mga bagong huling isda. Dahil pumipiglas, dumiretso umano ang isda at bumara sa lalamunan ng biktima. Nahirapan siyang huminga.
Wala mi kabaw lagi og unsa kadakon kay wala na may makita siya diri. Tutunlan wala na, murag ninghuot na guro to diri ba. Kay nimurot na to diri iyang tutunlan.
Nailibing na ang biktima at naulila ang kanyang isang taong gulang na anak. Nakahandusay at duguan ang isang babae sa gate ng inuupahang bahay sa Barangay Lagao, General Santos City. Sa pagsusuri ng pulisya, nakitang may tatlong saksak siya sa leeg. Tumambad naman sa kwarto ang isang lalaki na wala ng buhay at may saksak sa dibdib. Na-recover sa crime scene ang isang kutsilyo na pinaniniwalaang ginamit sa krimen. Base sa salaysay ng mga kapitbahay, may pinag-awayan ang mag-live-in partner na humantong umano sa pananaksak.
Ay based sa statement sa mga tao dito, ang nakakita gyud is nauna nagsaksak tong babae, then gikuha na sa lalaki ang kutsilyo, then siya na pod ang nanaksak. Lain-lain ang version eh, but since ingani ang case is wala may pud tay complainant kay pareho sila ang biktima dire.
Inaasikaso na ng kanya-kanyang pamilya ang mga labi ng dalawa. Wala rin umanong nakitang foul play ang mga pulis.
Well, as of now, wala. Kung naay mag-complain, and andyan man, available man yung results ng SOCO, kung naay mga Naa tay ebidensya pa mo lutang, then that's the time willing man mi mo conduct og another investigation.
Efren Mamak ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bagong-bagong balita po tayo na bawasan ang bilang ng mga walang trabaho sa Pilipinas noong pong Agosto. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 2.07 million na Pilipino ang unemployed, mas mababa sa 2.38 million ito pong Hulyo. 49.15 million naman ang employed itong Agosto na mas mataas din sa naitalang bilang noong Hulyo. Bumaba rin po ang underemployment rate o yung mga naghahanap pa ng dagdag trabaho o kita dahil bitin ang kasalukuyang sahod.
Naghain ng Certificate of Candidacy si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa pagkaalkalde ng Davao City. Kahapon, personal niyang siyang nag-file ng kanyang kandidatura sa COMELEC Davao para sa posisyon. Vice Mayor naman ang tatakbuhing posisyon ng anak niya ang si incumbent Davao City Mayor Baste Duterte. Posibleng makalaban ng mag-ama si Bishop Rodolfo Rod Cubos para sa mayor at si Rodora Barcena na dating empleyado ng LGU sa pagka-vice mayor. Naghain din ng COC sa pagka-mayor ngayong umaga si dating Civil Service Commission Chairperson Attorney Karlo Nograles, dating kasama sa gabinete ni Duterte. Samantala sa Pasig, nag-file na rin ng COC sa pagkaalkalde si Sarah Discaya. Siya ang asawa ng may-ari ng St. Gerard Construction. Na ayon kay Pasig Mayor Vico Sotto ay isa lang sa St. Timothy Construction Company. Ang St. Timothy ang isa sa mga local partner ng Miru Systems sa pag-supply ng vote counting machines na nag-withdraw noong isang linggo dahil sa conflict of interest. Makakalaban ni Discaya si Sotto na target ang ikatlong termino bilang mayor ng Pasig.
Pinaghahanap na ng pulisya ang dalawang suspect sa pagpatay sa isang lalaki sa kanyang bahay sa Rodriguez, Rizal. Ayon sa pulisya, onsehan sa droga umano ang tinitingnang motibo sa krimen. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Dead on the spot ang lalaking ito matapos siyang pagbabarilin sa kanya mismong bahay sa Barangay San Isidro, Rodriguez, Rizal alas 11 ng umaga noong Sabado. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, lumalabas na mga kaibigan ng 34 anyos na biktima ang bumaril sa kanya base sa pahayag ng dalawang saksi.
Bago po mangyari ang insidente, itong suspect po natin ay nakita ng ating witness na papunta po sa bahay ng biktima. Then nakarinig sila ng putok. Then nakita naman po nila itong dalawang suspect natin na papatakas po, papalayo po sa bahay ng biktima.
Nagtamo ng mga tama ng bala ang biktima sa likod at ibang parte ng katawan. Narecover din sa crime scene ang tatlong basyo ng bala ng 45 caliber na baril.
Wala kami, ma'am, na ibang tinitingnan na anggulo kundi onsiyan po ito, ma'am, sa droga dahil kung makikita po natin ang crime scene doon mismo sa loob ng bahay, nakakalat pa po ang mga drug paraphernalia na nandoon po sa upuan.
Isa raw drug personality ang biktima na dati nang nakulong. Ang dalawa namang sospek sa pamamaril, dati na raw may kasong illegal drugs, robbery at rape. Patuloy ang manhunt operation ng pulisya sa dalawang sospek, pati ang pagkalap ng mga CCTV footage sa mga lugar malapit sa pinangyarihan ng insidente. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pumirma ng iba't ibang kasunduan ng Pilipinas at South Korea sa pagbisita ni Korean President Yoon Suk Yeol dito sa bansa. Sinaksihan nina Pangulong Bongbong Marcos at South Korean President Yoon ang pagpirma ng mga kasunduan, gaya ng pag-aaral kung pwedeng buhayin o paganahin ang Bataan Nuclear Power Plant. Sa January 2025, sisimulan ang pagsusuri para malaman kung feasible o praktikal pang gamitin ang planta. Kapag pumasa, balak i-operate sa 2032 ang Bataan Nuclear Power Plant. May loan agreement din ang Pilipinas at South Korea para sa ilang infrastructure project gaya ng Laguna Lakeshore Road Network at pagpapagawa ng mga tulay na magdudugtong sa Panay Island, Guimaras at Negros Island. May kasunduan din para sa maritime cooperation ng mga Coast Guard ng Pilipinas at South Korea.
Sa pambihirang pagkakataon, isang misa ang idinaos sa tuktok ng Mount Apo. Isinagawa yan ni Father Ansel Apatan ng Diocese of Surigao. Kasama siya sa grupo ng 15 hikers mula sa Surigao na umakyat sa Mount Apo noong September 23. Itinuturing ni Father Apatan na isang biyaya ang pagkakataong makaakyat siya at makapagdaos ng misa sa tuktok ng pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Pangarap niya lang daw yan dati at dalawang beses na niyang sinubukan noon, pero ngayon lang siya nagtagumpay.
Sapat ang supply pero patuloy na tumataas ang presyo ng mga karne tulad po ng baboy. Ang lechon, inaasahang tataas ng mahigit 1,000 piso ang presyo. Balitang hatid ni Mark Salazar.
Sobra-sobra raw ang karne ng manok at baboy sa merkado dahil sa pinagsamang local at imported supply ayon sa Bureau of Animal Industry. Pero bakit hindi pa rin bumababa ang presyo sa palengke?
Halimbawa sa manok na karaniwang 220 to 230 pesos per kilo sa mga pamilihan ng Metro Manila, samantalang wala pang 100 per kilo yan na kinuha sa Bulacan.
Sobra ang local production sa demand, sobra rin yung importation, kaya sobra ang supply. Ang hamon lang naman lagi, hindi na laging nararamdaman sa retail yung baba sa farm gate. Yun ang kailangan pang mga tugunan na suliranin.
Mula 2000, pataas ng pataas yung volume ng import natin. Pero pataas ng pataas din yung presyo. Kasi yung mga importer, eh gusto din niya kumita ng malaki.
Mga biyahero o traders ang itinuturo sa napakataas na patong mula sa farm gate papuntang retail price. Ang inaasahan kung magpapasok ng mas murang imported na karne, bababa ang retail price sa palengke. Kaso, ayon sa datos ng Bureau of Animal Industry, 75% ng ating demand sa manok ay nanggagaling pa rin sa local production. Kaya dapat talagang alagaan ang local industry. Kaso puhunan pa lang daw sa sisiw, talo na.
Ang sisiw ngayon, 58 pesos per head. Dati 22 lang eh.
Okay.
26% na siya ng production cost namin. Kaya ang puhunan namin, mga computation namin, mga 110, 115 pesos per kilo.
Okay.
Sabi ng Department of Agriculture, may ginagawa na para makatulong sa gastos ng mga manukan, lalo na sa feeds.
Titingnan natin yung mga makapag-produce tayo ng mga raw materials locally and i-minimize natin yung dependence sa importation para pag dito binili, makikinabang yung mga tao, dito bibili, mas mura. Kalidad naman, quality naman eh.
Wala rin daw banta sa supply ng karne ng baboy kahit hanggang Kapaskuhan sa kabila ng African Swine Fever. Ayon sa monitoring ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, nariyan ang 1 million metric tons mula sa local production at parating ang halos kalahating milyong kilo ng imported pork. Sa La Loma, asahang mas mahal ng 1,000 to 1,500 ang mabibiling buong lechon.
Hindi baling mahal eh. Basta ang titinda mo, quality, kakainin ng tao, bibili ng tao. Kaysa naman yung mura nga, ayawan ka naman.
Pero kahit naman daw tumataas ang presyo ng lechon, hindi napipigilan ng mga nakakaangat na maghanda ng lechon sa Pasko at Bagong Taon.
Ito, 10,000. Maging 12 yan.
Magiging 12. 7,000.
Maging 8,500. Eh, ito, kumakatay ng 6 na ran eh. 31 eh.
600 na baboy?
Oo. Ano yun, 31 yun. Ngayon kasi yung simpleng araw, 20.
20 baboy lang.
Oh, yan. Oh. 20 lahat yan.
Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update na po tayo sa pagdinig ng Senado kaugnay sa mga ilegal na pogo na dinaluhan ni dismissed Mayor Alice Guo. May ulat on the spot si Mav Gonzales. Mav, ano nang latest dyan?
Connie, kanina ipinakita ni Senador Risa Hontiveros ang report ng Al Jazeera kung saan sinabing Chinese spy umano si dismissed Mayor Alice Guo. Sinubukan ng opisina ni Senadora Risa na makausap si She Zhijiang, ang umano'y Chinese spy na humarap sa dokumentaryo sa pamamagitan ng Philippine Embassy sa Thailand, pero hindi pa raw ito pinagbibigyan. Ang sagot naman ng Yatai Corporation na pagmamay-ari ni She, wala nang pwedeng kumausap kay She at pinagbawalan sino man na dumiretso sa kanya. Pero nakausap ng opisina ni Hontiveros ang dating kaselda ni She Zhijiang na si Wang Fugui. Sabi ni Wang Fugui sa Zoom interview, 1.5 taon silang magkaselda ni She at naging malapit na magkaibigan. Nang lumaya si Wang, ipinaubaya raw sa kanya ni She ang ilang declassified files. Ayon kay Wang, Chinese spy umano si Alice Guo o Guo Huaping, pero hindi naman espesyal na spy. Aniya, may mabusising background investigation sa lahat ng nire-recruit na field agent ng Chinese government, kasama ang Hometown Association, Chambers of Commerce, pati ang mga sikreto at kahinaan ng tao. Ito raw kasi yung paraan ng China para kontrolin ang kanilang field agents. Sa kaso raw ni Guo, yung peking Filipino identity niya, ang kanyang sikreto at kahinaan. Sabi ni Wang, mismong gobyerno ng China ang nag-ayos ng pagpasok sa politika ni Guo sa Bamban, Tarlac. Hindi naman daw kasi lahat ng overseas special agent ng China ay nangongolekta ng intelligence. Marami umano ang nagiging opisyal at negosyante sa ibang bansa para pagtibayan ang political at economic interests ng China. Hindi naman masagot ni Wang kung sangkot din ang pamilya Guo, pero may kaugnayan umano ang POGO at scamming business sa pang-iispiya ng China. Binanggit din ni Wang ang isang Ma Dongli, miyembro umano ng Communist Party of China at state security contact ni She. Maaaring ito rin daw ang handler ni Guo. Sa ngayon, nagtatago si Wang dahil sa takot para sa kanyang buhay. Hindi na rin daw niya nakakausap si She na nasa ilalim ng strict surveillance, pero bukas daw itong makipagtulungan sa gobyerno ng Pilipinas. Dahil naman sa alegasyong Chinese spy umano si Guo, itinutulak ni Senador Jinggoy Estrada ang pagpapaigting sa espionage law, kabilang na ang pagsama sa cyber espionage. Connie?
Maraming salamat, Mav Gonzales.
Ilan pang personalidad ang humabol sa huling araw ng filing ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador ngayong araw, gaya ni Fernando Advincula, Joseph Delgado, incumbent Congressman Rodante Marcoleta, Rosalyn Cay, Romulo San Ramon, at Abel Adorable. Hindi naman nagpaunlak ng panayam sina Eric Alcantara at Randy Red. As of 11:30 a.m., may 12 nang naghain ng kanilang COC ngayong araw para sa pagkasenador, habang 8 party list naman ang naghain ng kanilang Certificate of Nomination and Certificate of Acceptance of Nomination o CONCAN.
Sa punto pong ito, makakausap na natin ang bagong kalihim ng DILG, si Secretary Jonvic Remulla. Magandang umaga po at welcome sa Balitanghali.
Thank you, Connie. Thank you sa lahat.
Aha, congratulations po sa inyong pagkakatalaga. Pero meron ho bang marching order sa inyo si Pangulong Bongbong Marcos dito po sa inyong bagong posisyong tinanggap?
Meron. Una is to review the organizational chart of the PNP and make recommendations on how to improve it. Pangalawa, yung NAPOLCOM, also to make a recommendation on how to improve it. And number three is to set up the system to safeguard the sanctity of the 2025 election.
I see. Pero kailan niyo ho nalaman? Baka pwede niyo ho maikwento sa amin, sir.
Ang actual call only came last Friday.
Aha.
So, doon ko lang nalaman talaga na, in fact, nag-file na ako ng candidacy nung Tuesday.
Oo nga po eh.
And I had to withdraw yesterday.
Oho.
Kasi doon ko lang nalaman. Friday night.
Oho. At kayo ho ba nabigla dito ho sa inyo pong pagkakatalaga?
Medyo, we had discussions, pero hindi naman niya kino-confirm na ako talaga. So, ako na talaga. So, I proceeded to keep on with my own plan until I got the call na ako na ang papalit sa DILG.
Oho. Bukod po dun sa mga nabanggit ninyong marching order po sa inyo ng Pangulo, kayo po mismo, ano bang mga personal na sa tingin ninyong dapat ninyong pakatutukan?
Well, I really want to strengthen the capacity of the local government, especially on the digitization pace. I want to create a system na nationwide na standardized na real property payments through digital means at saka yung application for various permits.
Alright.
We're gonna have our terms of reference done and then umpisa na namin.
Marami pong salamat sa inyo pong binigay sa aming oras at congratulations pong muli sa inyo.
Thank you. Thank you.
Yan po naman si DILG Secretary Jonvic Remulla. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.